Papasok si ate sa school, di ba? Ba't tinatawag mo si ate? Malilate nga si ate sa school. Gusto mo pagalitan si ate sa teacher niya? Ha? Gusto mo ba yon? Late na nga si ate. Late na si ate, di ba? Makulit talaga si Chico eh. Hindi nakikinig talaga eh. Nagpapakuha ka pa kay ate, ha? Hindi nga pwede kunin si Chico kasi papasok si ate sa school. Tingnan mo. Lawit na tuloy ang dila mo kasi sigaw ka ng sigaw. Nihingal ka tuloy. Ang kulit mo kasi. Hindi ka nakikinig, Chico eh. Makulit na si Chico. Ayan guys. Thank you for watching.